Ayun ang aakyatin nating bundok guys. Oh. Mataas oh. Ayun oh. Ayun ang mga kasama natin. Akyat tayo dun para makita natin yung one hundred Island view sa buong Alaminos. Oh, ito nga yun. Dumaan kami ng palayan yun eh.
Kayari ka talaga.
Sino ba dalang bundok?
Ngayon daw?
Ay, ito ka rin, eh.
Tama nga yan.
Naniniigurado lang.
Diyan nga yun.
Naniniigurado lang sa tamang daan.
Sigurado yan, pero ikaw hindi.
Uy, ano yun? Gago, gago talaga mga bundok eh. Naniniigurado dito to eh. Kaya ka lang tiga dito.
Probinsya na yun, hindi to probinsya.
Pisa. Ang kasi nandito pre, dito kanina para sa kaya. Dito ako mag-training.
Ay, taga Mindanao ka, Pangasinan to.
Oo, may kwento mo na naman di kanina alam ko.
Kali pa ata barko yun, no?
Tayo dyan.
Naka-uniform po.
Wala sa libo yan.
Itinapon sa barko yun. <laughs>
Kakababa lang, no? Kakababa lang, pinagkakita ng bundok, ah.
Sir, ayos na ba sir? Yung partner natin sir?
Bakit? Andito ba yung submarino natin?
Yung barko ni Jassy nasa ibabaw.
<laughs>
Noah, ikaw ba yan? Oo. Unahan mo na. Huwag ka pumorma dyan, unahan mo.
Oh, di ba sabi sa'yo, eh, nagtanong tayo eh.
Tanong, tanong. Magtatanong ka pa, kita-kita mo na pare. Hindi ka nagtatanong, hindi ka taga-bundok.
Unahan mo na. Hindi talaga ako taga-bundok.
Unahan mo na.
Kahit hindi pa ako nakapunta rito, tingin mo lang yan.
Uy!
Ayun pa isa, oh. Oh, ayun pa, oh. Oh. Ayun pa, oh. Di. Ito tayo, hinihinga na to. Mukhang delikado tayo dito magbitbit, ah.
Hinihingal yung kasama natin.
Wala pang tagdalang ubed. Kayo abaging naman dito eh.
Oo, daan, oh.
Pagbalik ni Desiree, payat na.
Ay, makakalima si Froilan.
Oo, Rick Ren. Yung hiya talaga sa katawan mo na Chris pa.
Pag, pagbalik niya ni Desiree, makakalima si Froilan.
Ay, yun. Yan ang magandang...
Gilot naman.
<laughs> Ba, ba, oh, ano na no.
Sir, papayat ka dito, sir.
Pero hirap.
Hindi mo na kailangan mag-diet.
<laughs>
Saan, sir, saan, sir? Sir, daan, diretso, sir.
Hindi, hindi.
Diyan, diyan, diyan po, diyan po, diyan po.
Sir!
Huwag natin tumbukin yan. May paliko-liko yan eh.
Tutumbukin namin kayo. Oo.
Kaya ka, ina.
Oo nga.
Na.
Oo nga, maraming baka oh.
Jassy!
Guys, baka oh.
Jassy, ilabas mo na yung Pokemon mo para mapagkanta ka ng Pokemon mo.
Tagtuyot talaga dito sa Alaminos, Pangasinan. Halos wala nang mga damo yung lupa oh.
Hindi tapon yung baso mo. May madadaan tayo yan ng tubig.
Oo.
Wala na. Mga hindi na dinatapon.
Tagtuyot na.
Oh.
Na, na. Na. Ito na. Ito na.
Uy! Uy lang!
Ito na. Oo, wala nang wala nang damo yung lupa dito sa ano, sa sobrang tagtuyot sa Alaminos, Pangasinan.
Ah!
Okay. Akyat na.
Andi ba? Sa mata? Ando. Nangayawa na, nangahawak na.
Akyat na tayo guys.
Patay tayo dyan.
Akyat na tayo sa bundok.
Oh.
Oo nga.
Ano mga bata? Patay. Oy, tabang mo.
Uy, tabang moy.
Di sir, talay niyo, baka gumulong.
Nauna na si G C, palibasa, sanay sa bundok.
Alagin din na reggae.
Woo!
Ito ba yung daan yun? Baka may...
Woo! Oo nga.
Parang nagsisisi na ako ah.
Woo!
Practice, makauwi ka sa probinsya.
Woo! Hirap guys. Woo! Bilis. Woo! Dito tayo guys. Malapit na tayo sa tuktok.
Konti na lang, konti na lang. Sir.
Pinapapalak ako man daw.
Eh, ano kita parang di ma...
Woo! Dupa, Jis. Okay. Woo! Dupa, pinakatuktok. Ay, yung pinakatuktok oh.